Unsa man imong kamot ya? Pag
Sa video gikan sa Traffic Enforcement Unit kon T E U Gensan, makita ang pagkapkap sa driver sa paa sa babaye nga iyang pasahero.
ayaw daw pag binastos ya. Ayaw daw ya kay kabalo man ko manggunit, ayaw lang ya kay lain kay paminaw ya.
Gani gisulayan pa niini og saway ang driver. Sigon sa usa ka residente diri sa Gensan nga si Christine, usa kini sa iyang ginakahadlukan ugaling mag-commute. Gani sa mga makit-an usab niini sa social media nga adunay mga pasaherong ginabasto sa mga driver. Dili malikayan nga makabati usab kini og kasuko.
Di sila magingana oy, bastos man gud.
Sa pahayag sa labaw sa T E U, ang maong video dili pa kumpirmado kung lehitimo kung content lang. Hinungdan nga sa pagpaybalo niini sa publiko nga imbis i-post kini sa social media, ipabalo dayon kini sa kapulisan alang sa lig-on nga ebidensya.
Kinukondemn talaga namin yung driver kung sino yan, na driver na yan, kasi marami ng mga driver na gumagawa ng mga kabastusan. Pero mas marami po yung gumagawa ng mabubuti. Kasi baka gawa-gawa nyo lang yan for content purposes only, para marami kayong viewers. Huwag ganun. Dapat maging sensitive po tayo sa mga issues na nangyayari kasi makakasira po yan sa mga driver po natin.
Kung ipakita natin sa social media, kuha natin na parang sikat mo lang sa social media o chismis, yung pala hindi naman totoo. Mas maganda na kung seryoso yung magreklamo, punta sa kinaukulan, mga pulis, ganyan, tapos kunin lang yung plate number ng mga tricycle.
Social media, ma'am, kay murag na naman jud kanang in every site may sariling ano sila, kay basig wa ta kabalo, ma'am, nga video video sila kay for the for the clout lang gud nya. Wala dito kabalo na ang kanang driver di kay nag ano ra siya, kanang ano ra na biktima ra pod.
Mensahe na lang ni Police Major Oliver Pauya ngadto sa publiko nga dili matud kini himuong joke o content apan mas maayong iduol kini sa duol nga estasyon sa kapulisan sa ilang lugar alang sa pagkasikop sa mga suspetsado. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.